Ano yung ano, bakit ka umiiyak na? Anong dahilan bakit ka umiiyak?
Tears of joy.
Sinaktan ba kita?
No.
Hindi ako nananakit. Ako ang sinasaktan. Hi!
Ay, salamat. Ay.
Merry Christmas!
Ay, salamat.
Happy New Year! Ay.
Neng.
Arlene.
Neng, oh.
Merry Christmas.
Ay, salamat. Merry Christmas. Jay!
BJ, BJ.
Patawag mo nga si Tita, si Mama
Pailaw, pailaw, ilaw, ilaw.
Kamusta, Nay?
Ito, ayos.
Ang Christmas?
Ano yan?
Nasaan mga anak mo?
Christmas. Ah.
Dinalaw ka?
Aray, wala yung dalawang bata.
Nasaan mga anak mo?
Ay, wala naman eh.
Hindi ka pinuntahan?
Merry Christmas.
Yung isa mong anak na babae?
Ay, wala naman ah.
Nasaan, Caroline? Hindi napunta?
Hindi naman nakauwi.
Bakit? Hindi na uwi? Bakit hindi umuwi? Ewan. <laughs> Nakakausap na siya. Ay, thank you naman. Nakakausap ka na. Sana yan yung wish ko. Maging ano ka. Active ka sa pagsasalita.
Mapapalitan. Oo.
Nagyoyosi ka, Nay?
Nandun. Hindi ako. Wala.
Sino nagyoyosi? Ay.
Si, ayan o.
<laughs>
Ang talas ng ilong.
Ahem! May ubusipon ka din.
Dalawa na
Caroline, kamusta Pasko mo?
Oh, Merry Christmas daw.
Namasko ka. At bigla ka nang hindi nagsalita.
<laughs> Dito lang.
Sana pala hindi ko na pinansin.
Dito lang. <laughs> Dito lang po.
Social, may yosi lang ho. <laughs>
<laughs>
Walang face mask.
Oh.
Oo nga ho eh.
Naikain ka daw diyan eh.
Caroline, kumusta?
Oh.
Merry Christmas, may dala ako sa iyo.
Mm. Pala, nakuha mo nga neng.
Social, may nagyoyosi po kasi.
Ari, kuha mo nga.
Tanggalin niyo yung yosi
Umalis nga ako dyan, ah.
Neng, pa.
niyo.
<laughs>
Nakakasama yan sa baga niyo.
Sino?
Tumaba si ano.
Siya. Siya, wala.
Oo, madami tayo
Mm.
Tumaba kayo ano.
kinakain ngayong okasyon.
<laughs> Mm.
Okay, si Caroline din na madami kang kape na ininom. Oh, wala.
Oo, meron.
Oh, wala yan pag walang kape.
Meron naman. Salamat.
Oh, ayan. Gusto, oh.
Oh. Ano yun?
Ayan, may isang ano ka ng kape. Hindi ka na magwawala.
Oh. <laughs>
Oh.
Magwawala naman yung pag walang kape.
Ay, salamat.
Naalala namin kayo eh.
Oh.
Hindi naman ako.
Oh.
Tingnan na.
Kaya daw, Neng.
Kamusta anak mo?
Maganda ang New Year natin, guys.
Kumain.
Oo. May panghanda.
Mm.
Buksan mo, bunso.
Sabi mo na.
Magsasalita ka ha.
Buksan mo.
Ang saya-saya kaya, nagsalita ka.
Nakapagsalita.
Hoy, Mix, kumusta ka?
Ayos lang ho.
How are you?
Oh, ito pa oh.
<laughs> Kakain daw.
May rice cooker.
<laughs> Kakain.
Bagong saing.
Mm.
Buksan mo, dali.
Ah.
Say open!
Ay, oh. Ano?
Ayan. Ang una niyang hinahanap po ay kape. Kasi paborito niya po yung kape.
Mm.
Yung ate mo.
Ayan oh.
Yung ate mo. Saan, nasa lugar? Nasa? Hindi na nagpunta dito? Bakit? Hindi kayo binisita? Hindi kayo pinapaskuhan? Totoo? Hindi nagpunta dito?
Totoo. Totoo.
Ha?
Hindi pa.
Hindi.
Oh, hindi pa.
Binati kayo? Hindi rin kayo binati. Bakit? Kinalimutan na kayo? Ilan ba anak ni ate mo?
Isa lang.
Hindi.
Ang dami naman ng ano.
Yan na yung regalo ko sa iyo, kape. Kasi mas na-appreciate mo, kape.
Maraming maraming ano.
Ayan, may pang ano kayo.
Hindi ko alam na
Oo, yan.
Pang spaghetti.
Salamat.
Marunong ka magluto ng spaghetti.
may message sa akin si Tatay.
Sa camera.
Marunong ka magluto ng spaghetti. Hindi.
Sili.
Oh.
Oh, ano?
Balik mo uli.
Balik mo ulit.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Ayusin mo ulit.
Ayan, Merry Christmas and a Happy New Year.
Happy New Year.
Ano sasabihin mo?
Happy New Year.
Happy New Year.
Salamat po.
May paputok na kayo?
<laughs>
Wala ka pa paputok? Abay, yung kaldero, ganun mo na lang, no? Para mag-ingay.
Siya na lang pa po.
Ba't hindi kayo binisita ni ate mo? Ewan ko. Hindi tumawag sa inyo? Bakit? May galit sa'yo? May galit sa'yo? Oo? Magkaaway kayo? Ha? Oh, ikaw, Nay. Pare-pares tayo nagsisipunan. Anay, ikaw, anay, ikaw.
Ay, yan na.
Ikaw, Nay, anong sasabihin mo?
Maraming salamat. Maraming makakapan sa amin, makakakapandiyan. Ako'y may masyadong nakapanang ano ko eh.
Paalala. Nakaalala.
Madaming salamat sa mga kon mo sa dadating na dadating sa amin.
Sa mga nakaalala.
Salamat.
Sa nagbigay.
Sa nagbigay.
Mga dala niyang ko sa akin, maraming salamat.
Oh.
Diyos ko po.
Diyos ko po.
Lord.
<laughs> Merry Christmas!
Ko ang aking ka.
Bimaw! Merry Christmas!
Merry Christmas po, Lord. Diyos ko.
Happy New Year!
Kinakabahan ka, Nay?
Hindi makapanlaan.
Ako lang to, ako lang.
Hindi naman, ako'y nakapanlaang lagi.
<laughs>
Nasyak!
<laughs> Hindi, na ako ng ano.
Nagulat.
Hindi, nakapanang ano.
Nakuan lang. Excited, excited. Natuwa. Oh, ipasalamat ng matuwa.
Ano ba to?
Nagulat lang ako.
Tao ba to? <laughs> Lugar?
Ay, hindi naman.
<laughs> Ano?
Walang kanyan.
Walang ganyan.
Parte ng katawan?
<laughs> Hindi, wala yan.
Pwede, pwede. Pwede.
Pwede, pwede. Pwede, oo. Nararamdaman?
Pwede.
Pwede, pwede, pwede.
Oo, maraming salamat.
O, plema, plema. Pwede, oo, oo.
<laughs>
Sipon.
Parte ng katawan.
Opo, opo, opo. <laughs> Yeah, tama, tama. <laughs> O, panalo! Ito yung ano nyo.
Oo.
<laughs> Ito na yung prize nyo. O, ikaw, Bunso, ano sasabihin mo sa nagbigay?
Maraming salamat iyan.
Kaya Merry Merry Christmas sa inyo. Ako na magsasalita. Kaya Merry Merry Christmas po sa lahat po na nagbigay nito. Sa nagbigay po, nagtulong-tulong para ipaabot yung ating regalo para...
Maraming salamat sa mga
Nay, ako naman kanina pa kita pinagsasalita mo magsalita. <laughs>
<laughs> Kaya, sige, ikaw naman.
Ayan, Nay. Ayan. Maraming salamat.
Sige, sige.
Ay. Ay. Oo, sige nga. Bigyan natin ng day. Kanina pinagsasalita natin. O, Nay, ikaw naman.
Oo, salita na.
O. Ano sasabihin mo?
Sige, sige na, sige na lang.
Salita na. Salita na.
Dali, Nay.
Bibigyan ka ng chance magsalita.
Maraming salamat at madaming kung sa aming mga panat gagawan. Oh.
Ano?
Lakas mo sa Diyos.
Sa mga nagkukan sa akin, dumadating sa akin mga pangkainan.
Salamat po sa Diyos. Bigay. Grasya.
Maraming salamat, Lord.
Salamat sa Panginoon.
Diyos ko po, salamat.
Diyos ko po, hindi na natin maintindihan. Gulo-gulo na si nanay.
Oo, siya, tama na, oo.
Ulit-ulit na.
Tama na yan.
<laughs>
Ay, maraming, hindi ko na maka...
Tama na yan.
Ah, sige nga, tama na. O, sige, tama na. O, ako ay magpapasalamat na lang ho sa ating mga kabunso na nagtulong-tulong ho para maiparating po, maibigay po natin yung gift po natin para may panghanda po sila ngayong Christmas at ngayong bagong taon. Ayan, maraming maraming po salamat po sa Team Mixters Official.
Maraming salamat.
Ayan, sa nagbigay po ng grocery, bigas, tinapay, para kana Nanay Inday at saka kay Bunso Roslyn. Ayan.
Caroline!
Ay, Caroline.
Caroline!
Ay.
Naalala ko kasi si Roslyn. Kasi gusto ko makita sana yung kapatid mo at makausap.
Si Roslyn yung bunso. By January yata.
Kaya nga.
Yan ang ate. January siyang panganay.
Ayun nga. Kaya nga naiisip ko kasi.
Oo. Alam.
Although ikaw yung lagi ko nakakaharap. Tapos, ayan, maliban dito, meron akong ibibigay sa inyo na. Oh, sige, ayan. At may bibigay akong pamasko para sa inyo. Ayan. Manay.
Kana iya. Why you're crying?
Ayan. Ano yung ano, bakit ka umiiyak, Nay?
Tears of joy.
Anong dahilan bakit ka umiiyak?
Tears of joy.
Sinaktan ba kita?
Hello.
Hindi ako nananakit. Ako ang sinasaktan.
May hugot din.
Naalala ko lang sabi niyo, dadating si
Naalala nyo lang na darating sino? Si Lord?
And the winner is
Sino, Nay? Naalala mo sino darating?
Yung sa
Si Roslyn?
iisip na.
Iba sa ibang dumating. Pagpapala ang dumating.
Inisip mo si Roslyn. Bakit? Nag-away ba kayo ni Roslyn?
Hindi naman.
Ha?
Hindi naman.
Nasaan ba siya? Say ho! Say hey!
Salamat.
Ikaw nga, say ho!
Wala na, wala.
<laughs> Say hey! <laughs> Ayan, o Nay, nasa si Roslyn.
Ay, malayo.
Bakit hindi nagpunta?
Wala, malayo.
Bakit nga malayo? Bakit nga hindi nagpunta?
Uwi pa. Yung kanyang mga baka pagdadating pa ng
Ha?
baka pagdadating pa ng ina.
Pagdating ng ina?
Ng isa.
Sinong ina?
Yung aking isang kapatid. Yeah, yung ano niya. Baka malayo pa pagdating niya pa noon.
Sino ga?
Ay, salamat. Ay, ayan, dami ko na nakukuha. Pasensya na nga kayo.
Nay, kailan tayo magkikita? <laughs> Kailan tayo magtatagpo?
Pasensya na nga kayo.
<laughs>
Pasensya na nga kayo. Ako'y dami kong
Ay, oo nga pala. Sabi nga pala ni nanay, tama na. <laughs>
<laughs> Hindi ho, wala ho. Eh, ako'y nakukan ng aking mga isip.
O, ay, nay, bigay ko na yung regalo ninyo. Yung cash. Allowance ninyo. Ngayong Pasko at saka bagong taon.
Salamat.
Bigay mo lahat kay Roslyn.
Kamay!
Baka walang pamasahe.
<laughs> Wala naman ho diyan pa.
Kaya nga, o ikaw gusto mo talaga. Bigay mo kay nanay.
Ang kamay, Ate Inday! Darling! Hawak kay kamay!
1, bilang.
Meron.
2,
Lakas mo!
<laughs> As mo.
3, 4,
5,000.
5, 6, 7, 8, 9, 10,000! 10,000? Hindi, 5,000 lang yan. <laughs> Ayan. Bigay mo sa nanay inyong ano, tawag dito, pandagdag handa ninyo.
Ano yun?
May nag-alarm.
Ay, sorry.
Maraming salamat sa mga nagdala diyan. Maraming salamat. Dumating sa lahat ng kaniyan. Maraming maraming salamat po, Lord Jesus.
Team. Team.
Amen.
Team.
Kaya aming mga pang naman, mga amin mga pangailangan ay
Sabihin mo, team. Nay. Relax. Team.
Team, kamo.
in
Team.
Gayahin mo, team.
10,
Team.
Team.
10,
Team.
Team.
10,
Team.
Am.
Amen.
Am. Team.
10, is,
Mixters. Mixters.
Team Bigster.
Bernard,
Bigsters.
Baka mamaya murahin na ako, tama na. Team Mixters Official po, maraming salamat. <laughs>
hindi ko pa utang, hindi may marunong salamat po.
Ayan na, enjoy your Christmas, enjoy your
Marami yung
New Year.
New Year.
salamat
Ayan ha, Merry Merry Christmas sa lahat po na nagbigay nito.
men, maraming maraming salamat.
Maraming maraming po salamat mga kabunsuan, lalo-lalo na po sa Team Mixers Official na nagbigay po ng tulong para sa kanila para may abot po ang ating binigay na regalo ngayong Christmas and New Year para may panghanda po sila, dagdag handa. And at the same time, meron din silang makakain sa isang araw. Ayan, pagtiyagaan nyo na to at pagdamutan nyo na yung kape mo, ha.
Happy New Year.
Ayan. O ikaw, maraming maraming salamat. Dali, bunso.
Sabihin mo daw na.
Lakas.
Maraming, sabihin mo maraming maraming salamat.
Lakas. Kanina narinig ko boses mo. Lakas eh.
Maraming salamat sa lahat. Oh.
Ayan na. Tapos na. Sabihin mo, happy happy lang.
Happy lang.
O, sige. Alright, once again, this is Mygz Molino na nagsasabing happy happy lang.
Happy, happy, happy.
<laughs>
Happy, happy lang.
Happy happy lang. Kaya naman, ingat, God bless and
Happy New Year.
Happy New Year daw. <laughs>
Yeah.
Ayan na, bye-bye po.
Sige po, salamat.
Oo, inabot ko lang yan sa inyo.
Salamat po.